Hello everyone! Ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur at madami na po tayong napagdaanan sa pagninegosyo. Ngayon, talakayan natin ang malaki pa sa buhay. Paano natin malalaman kung ang pera ba ang solusyon sa lahat ng hindi, okay, pangit na sitwasyon? Okay? Maraming bagay ang mas hihigit sa pera. Okay, alam niyo po ba yon? Okay? Dahil uh, uh, hindi lang pera, okay, ang solusyon sa lahat. Okay? So, bago tayo pumasok sa ating uh, tinatalakay, okay, about sa malaki pa sa buhay. Okay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and then click notification bell kung hindi ka pa nakapag-click uh, sa ating uh, bell, okay, para updated po kayo sa mga bago po natin na video. Okay, balik po tayo sa ating topic. Okay, maraming bagay ang mas higit sa pera. Yun yung sabi ko sa inyo kanina. Hindi pera ang dulo ng lahat. Hindi pera ang inspirasyon para sa katuparan ng maraming bagay at hindi rin pera ang solusyon sa lahat ng hindi magandang sitwasyon. Naniniwala ko na merong bagay na kung ano man na malaki pa sa buhay natin ang mas malaki pa sa pera. May bagay o kung ano man na hinding-hindi natin mapapaliwanag o maintindihan kahit subukan man natin na unawain ito. Okay? May mga bagay o kung ano man na mas malaki pa sa kahit anong gawin natin o maging resulta ng gagawin natin. Mga bagay na hindi natin mapapaliwanag o maintindihan ng buong buo. Talagang ganun lang ang mga yon at kung ano man yon, susubukan kong ibahagi sa iyo kung ano yung mga malaking bagay na yon sa buhay ko. Na kahit hindi ko maintindihan, okay lang basta alam ko na may mga ganyan talaga. Okay, kumbaga isipin natin na normal lang. May mga bagay na hindi kailangan natin maintindihan basta maunawaan lang natin na kasama yan. Sa buhay po natin, minsan hindi natin maintindihan. Especially kapag yung parang tatanungin natin sa Panginoon, Panginoon, hindi ko po maintindihan. Bakit ganito yung nangyayari? Pero laging tandaan na sa una hindi natin maintindihan. Pero pag ikaw nag-step forward with faith, okay, kapag andun na tayo, habang tayo ay lumalakad, okay, naisipin natin na normal lang to, okay, kaya hindi natin maintindihan, diretso lang tayo, unti-unti, nalalaman natin yung purpose kung bakit nangyayari yung mga ganong sitwasyon na pangit. Okay, sa akin, madami akong uh, sitwasyon na nangyari sa pagninegosyo. Okay? Uh, dumating yung time na ako ay na-burnout, <clears throat> uh, nahirapan, okay? May time na ayoko na, hindi para sa akin yung pagninegosyo. Pero na-realize ko na binabalik ako sa pagninegosyo.
At itong purpose na to, okay, sa aking pagbablog, ay ito pala. Okay, para ibahagi sa inyo yung buhay ko. At the same time, okay, maipahayag sa inyo yung mga experience ko, okay, na nangyari sa buhay ko. At the same time, okay, ang purpose sa mga video natin ay para, okay, yung mga failure ko, okay, hindi nyo na dapat mapagdaanan at maiwasan nyo na po. Okay, kaya kung bago sa aking YouTube uh, channel, okay, sinisigurado ko lahat ng experience ko dito, okay, ay nagawa ko, okay, lahat ng mga video ko dito, I mean, ay na-experience ko na sa, sa pagninegosyo, okay. Kaya, sa buhay natin, okay, tuloy lang tayo with God, okay. Sa aking uh, memory verse, okay, I mean life verse, okay, sabi, sa aking life verse ay, sabi nga doon sa Luke one thirty-seven, for with God, nothing shall be impossible. Sorry. Uh, emotional lang din ako. Kasi, uh, talagang ang Panginoon lang yung naging kasama ko nung ako ay bumagsak. Okay? Nung ako ay na-burnout sa pagninegosyo. Pero ngayon, andito muli ako para, okay, ipahayag yung aking mga na-experience, okay, at makapag-inspire sa mga nagninegosyo kagaya ko at kagaya nyo. Okay? So, salamat po sa inyong panonood. Dito yung ating start, okay, sa ating tutorial, okay, at sa ating uh, uh, journey, okay, sa ating uh, mga vlog, okay? So, uh, salamat po sa inyong pakikinig, okay? At uh, alam ko, okay, madami pa kayong matutunan dito, okay? At uh, alam ko na nag-aabang pa kayo ng mga video, okay, ng mga napagdaanan ko sa pagninegosyo. Kaya, stay tuned, okay? And uh, see you on my next vlog. Hanggang dito muna tayo, okay? And uh, God bless po sa inyong lahat.